Magsasagawa ng inspeksyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X para sa inaasahang dagsa ng mga pasahero sa paparating na Semana Santa. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Isang linggo bago ang Semana Santa, kasado na ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X sa pagdagsa ng mga pasahero papasok at palabas ng Metro Manila ngayong weekend.
Inaasahan natin simula ng March twenty-two hanggang April one, one point seven million na pasahero ang dadagsa sa ating terminal para po sa Semana Santa.
Nag-inspeksyon ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, katuwang ang pulisya para matiyak ang seguridad at kaayusan sa terminal. Titiyakin na nasa maayos na kalusugan ang mga driver, maging ang kondisyon ng mga sasakyan para sa ligtas na pagbiyahe. Magdaragdag din ng mga bus sa malalayong probinsya at special permits para matiyak na walang maaantalang biyahe.
Magkakaroon po tayo ng deployment ng P N P sa ating terminal. Aside from that, magkakaroon din po ng inspection care of ng mga iba't ibang government agencies to ensure ang safety ng mga pasahero before the Holy Week starts. Usual naman po na nagko-conduct si L T O ng, um, roadworthiness check para sa ating mga, uh, P U V, uh, buses po, and then of course other modes of transportation.
Hinihikayat naman ng mga pasahero na mag-online booking na lamang para iwas abala.
Para po sa nalalapit na Semana Santa, inaanyayahan na po natin ang ating mga pasahero na ensure ang kanilang mga tickets, mapa-online man or mismo sa ating terminal, no? I-check na po natin kung kailan po tayo babiyahe para lang po sure na meron na pa tayong tickets. At the same time, if ever po marami tayong dadalhin na cargo, meron po tayong cargo services sa terminal para po hindi tayo maabala.
Mahigpit ang paalala sa mga pasahero sa mga bawal dalhin. Kabilang dito ang deadly weapons, flammable materials at poisonous and radioactive substances. Inilatag na rin ng ilang ahensya ng pamahalaan at ilang pribadong sektor ang kanilang paghahanda para sa Holy Week. Magpapakalat ang Quezon City Police District sa lungsod ng mahigit three thousand seven hundred personnel at force multipliers. Magde-deploy din sila ng assistance hubs sa mga major thoroughfare at police assistance desks sa mga commercial area, simbahan at tourist spots.
Wala naman po kaming natatanggap na areas of concern dito sa Q C P D. Pero ganun pa man po, hindi po kami nagpa-, nagpapakampante. Ah, round the clock po, twenty-four seven ang aming pag-checkpoint, pagpapatrolya. Makakaasa po kayo sa isang safe at mapayapang, ah, pag-, pag-celebrate ng, ah, ng Holy Week.
Mahigit dalawang libong tauhan ng Q C L G U at mahigit pitong daang personnel mula sa T T M D ang ide-deploy naman na aagapay sa mga pasahero at motorista.
Handang-handa na po kami for this uh, Holy Week and uh, we will just make sure na yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan ay ma-address po namin this coming Holy Week, particularly sa mga bus terminals and along the way yung mga pilgrimage sa mga churches. I will make sure that the, the road is passable and make sure that the safety of all everybody is addressed.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.